Salamin, salamin, salamin. Yes, ang bango-bango niya.
And yes, ito yung eksena natin ng first day natin at first time natin makapunta dito sa Redwood. Ay, ito yung pasyal natin sa baba. And yan yung looks niya sa harapan na. Ayan, may table dyan. Picture-picture ka lang dyan. Tapos yan yung ating mga tulay at yung parking. And ito talaga yung target ko. Yan, yung dadaanan papunta dyan sa mga bridge na yan. Ayan, oh, manunulay ka lang dyan. At kayang-kaya ko yan. I believe. And ayan nga yung mga pa-CR nila dyan. Okay naman siya. Available. Tapos ayan yung mga punong malalaki at matataas. And enjoy naman natin yung pa-walking at saka pa-picture-picture dito sa baba. Pero syempre, hindi sulit. Eh hapon na kami nakarating dyan. Pero pwede din naman sila ng night. Tapos may mga ulan, may mga ilaw talaga. Maganda din. At same din lang yata yung bayad. Kaso nga lang, di mo nga lang siya mae-enjoy dahil first time mo nga. Mas maganda sa liwanag. So, anong nangyari? Babalik tayo dyan bukas! Yes! At doon naman tayo papasyal sa taas, sa bridge. Siyempre. Eh, nakita ko na nga yung babayaran natin. Ang Adult ay 45 per head. Tapos yung tulad ni Rapa Boy, parang ang nakalagay doon 15, 16 and above. Pero si Rapa Boy ay hagip pa ng minor $29. Ah, di ba? Ang ganda ng picture namin. Kaya lang ayoko lang dito kay Rapa Boy. Ang hilig sa 0.5. Eh, halos hindi na makita yung tao. Puro view na lang. Sa bagay, mas maganda naman talaga yung view kaysa sa tao pinipicturan. And paano ba yan? Hintayin natin yung bukas. Pero makikita nyo yun ngayon pagkatapos itong ating picture. And excited much ng lola nyo. Let's go! And that time nga ay nasa Tauranga na tayo. So babalik tayo, tatravel tayo ng 1 hour pabalik. Tapos after natin ng gala ay babalik din tayo 1 hour ulit paalis. Kasi nga meron tayong activity na sa 12 p.m. Ay, agad excited. Ganito kasi yun. Hindi ko kasi alam na hindi pala ako nakapag-picture o video man lang doon sa shop nila. At ito na nga lang ang nakuhanan ko. Eh, nun nga kami bumili ng ticket, eh maliit din lang naman yung shop nila. Meron din naman silang mga take away na coffee at saka mga ngungut-ngut. Tapos meron din silang mga souvenir at ito nga una kong kinuha. Kasi nararamdaman ko na na nagmamadali na tayo paglabas dito kaya baka makalimutan na. Ito, bumili ako ng keychain at saka earrings at binigyan ko din si Rapa Boy ng bag. Eh sabi daw niya ay pwede daw yun sa mga lalaki at uso. O sige, bahala ka. Eh tumuloy na nga tayo. Ay naku, kahit saan talaga may mga pasaway, talaga may tumatalon-talon pa, sabi ng bawal. Ay promotor pa talaga yung nanay. Nakakainis talaga.
And next level na tayo, pupunta tayo dun sa taas. At ito na, akyat na tayo sa hagdan. Nakakatakot, pero okay lang. And buti na lang hindi na lola ang lola nyo. And dito nga sa taas, hindi katulad doon sa baba na ang dadaanan mo ay kahoy, dito naman ay bakal. Tapos yung dalawang nasa side mo na mga net ay mas mataas pa. Kaya mas safe. Pero syempre, hindi ako masyadong mag-video at maglabas ng kamay talaga dito sa net na to kasi baka malaglag ang ating cellphone. And papalapit ang papalapit na nga tayo sa exit. At ito talaga yung hinahunting ko na kanina pang pagpasok. ATH, oh, ang ganda.
Para ka naman dyan.
Magpa-picture mo. Nasa dito ko.
Ako na, alam ko na yan. Hindi, hindi mo alam.
Ay, mga turista. Daddy, labas! <laughs> Daddy. Look, ganda dyan, Daddy. Picture pala ako tayo dyan. Yes.
And ganito nga daw kabilog yung mga puno dito. Tapos ito daw yung pinakang giant. O, diba? Pero hindi na natin nakita yung pinakamalaki talagang nakatayong puno. Kasi maglalakad ka pa ng mga 2 oras bago mo maabutan yun. Eh may mga pupuntahan pa tayo. Kaya let's go na. Eh baka pag nilakad natin yun, umaga pa lang, ubos na agad ang power ng lola niyo. And nga naman, natuloy din nga tayo dito sa Redwood. Para second time na natin nakapunta dito sa Rotorua. At this time, nakapunta na nga tayo dito. Noong una, ibang pinuntahan natin. Siyempre, dapat madaming puntahan. Aba, siyempre, reward natin yan. Dapat enjoy life kahit walang ipon. <laughs>
And we're done. Tapos na tayo sa walking. Okay lang naman. And let's go na. Tapos na tayo sa pag-ala. Ang sakit pa ako. Kaunti lang.
Diyan tayo galing kanina. Oha, oha. And sa totoo lang, may mas una tayong pinuntahan kanina ngayong umaga. Kasi nga, inuna natin to kasi pag umabot pa tayo ng tanghali, mas mahaba ang pila. And till next video. Siyempre, dapat tipid-tipid para may pang-content. And till next video, thanks for watching. Bye-bye.